Hi guys, uh, good evening, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back sa aking uh, munting channel. So sa video ito mga five nine ay pag-uusapan po natin is tungkol sa mga memorandum na ini-issue sa mga security guard ng kanilang mga security officer. So minsan kasi mga five nine parang uh, napakabigat sa kalooban ng mga security guard na binibigyan sila ng memo or ini-issuean sila ng memo ng kanilang mga officer or ang kanilang mga commander. So dapat ba talaga natanggapin or i-receive ang uh, memorandum na pinapataw sa inyo or bini or ini-issue sa inyo or uh, hindi na kailangan na i-receive pa? Okay? So siyempre mga five nine, isa-isahin at himay-himayin natin yung usapin tungkol dyan para malinawan naman po ang uh, bawat isa sa atin ng mga ordinary security guard, lalong-lalo na po sa mga baguhan. Pero siyempre, uh, bago po yan, intro muna tayo. So yun mga five nine, sa bago lamang po napadpad sa aking uh, munting channel, ito nga pala si RobertCD Vlogs. Nag-upload po tayo ng mga tutorial regarding sa security, regarding sa trabaho ng security guard, at of course, lalong-lalo na po sa mga report mga five nine. So bisitahin nyo lang po ang ating uh, playlist dyan. Yan, at uh, pindutin nyo lang po yung ating uh, tutorial video dyan. So marami po kayo matutunan dyan, lalong-lalo po sa paggawa ng report. So yun, maraming maraming salamat mga five nine. So yun mga five nine, siyempre bago tayo magpatuloy ay uh, shoutout muna natin yung ating mga five nine na gusto pong magpa-shoutout. Okay? So shoutout po kay uh, Sarah Lakay Jerry T V, kay uh, five nine Reden Aquino from uh, Baguio City, kay uh, five nine Denmark Espina, and of course kay five nine Gisbert Abarico. Yan. So shoutout po sa inyong uh, lahat mga idol. Uh, maraming maraming salamat po sa pagsuporta, sa panonood sa aking mga video. And of course sa ating pong mga subscribers at uh, siyempre uh, sa mga nanonood sa ating mga video, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At uh, kung gusto niyo pong mga pa-shoutout sa next video natin, mag-comment lang po kayo down below para may shoutout po natin kayo. Okay? So maraming maraming salamat po. So yun mga five nine, ngayon ay ipagpatuloy po natin yung ating uh, usapin uh, tungkol nga ito sa memorandum na inisyu ng ating mga security officer. So kailangan ba talaga na tanggapin or i-receive ang uh, memo na inisyu sa atin or uh, kahit hindi na? So ito mga five nine, isa-isahin po natin yan, no? So meron akong ginawang uh, sample ng memorandum dito mga five nine, no? Actually meron akong uh, video na ginawa dito kung paano gumawa ng uh, memo sa mga subordinates. So yan, no? Yan. So kung gusto niyo pong uh, bisitahin yan, so puntahan niyo lang po yung ating channel yan at hanapin niyo lang po yan. Okay? So ito kasi nga nilalaman or uh, nakalagay sa memorandum. So nakalagay po dito mga five nine, no, sa memo, reference, Code of Discipline, Section A, Offenses Against Work Ethics. So yan, siyempre kayo nang maglalagay diyan kung anong uh, gagawin ninyo. So yan, no.
So number two po, you are hereby directly to submit an explanation letter upon receipt of this memorandum why you should not be charged administratively for. So yun, nakalagay po dyan kung ano yung inyong nagawang kasalanan. Kung ano yung, uh, kumbaga, ano yung offense na nakalagay po dyan. So, so then sa number three po, nakalagay dito, failure on your part to comply with this memorandum will constrain this office to take drastic action against you. Okay? So, yan, nakalagay dito kung sino nagagawa ng uh, memorandum. Halimbawa, then uh, receive by, nakalagay din dito, then uh, date at saka time. So, ang tanong dito mga five nine, kailangan ba talaga nating i-receive? So, ang sagot po dyan mga five nine is yes. So, mga five nine, kapag inisyohan po tayo ng ating mga officers ng uh, memorandum, siyempre, uh, hindi naman tayo issuehan kung wala tayong nagawang mali. Okay? So, kapag inisyohan po tayo ng memorandum ng ating mga officer, ay kailangan po nating i-receive. No? So, alam niyo po kung bakit mga five nine? Pag once na hindi niyo po yun in-receive, so pwede po kayong kasuhan ulit dyan ng insubordination. So, ibig sabihin, hindi ka talaga sumusunod. So, ang memorandum mga five nine ay isa po yan sa disciplinary action na ginagawa ng mga officer dun sa mga kanilang subordinates or sa mga five nine na kumbaga ay nagkakamali. Siyempre, hindi natin maiwasan yung mga five nine. Minsan, malilate tayo, nalilate tayo sa duty, or minsan hindi tayo makapasok. So, hindi naman pwede mga five nine na true verbal lang tayo. So, siyempre, based tayo doon sa black and white. So, kailangan talaga natin um, isyuhan or uh, makatanggap ng memo doon sa nagawa mong mali. So, ang memorandum mga five nine minsan na kumbaga ay parang mabigat tanggapin ng eh, isang uh, security guard na namimuhan siya. Kasi iniisip nila parang uh, ina-accept talaga nila na may kasalanan sila. So, ang tandaan niyo po mga five nine, ang memorandum ay uh, kumbaga ay malaking privilege po yan para sa inyo or sa mga security guard na na-issue ng memorandum. Kasi po mga five nine, ang memorandum na yan ay uh, pag na-receive mo po yan, ay uh, magbibigay ka po ng explanation. So, gagawa ka po ng explanation report or explanation letter mo uh, para doon sa uh, nagawa mong mali. So, ibig sabihin mga five nine, kapag na-issue ka ng memorandum, meron kang karapatan or meron kang pagkakataon na mag-explain ng iyong uh, sarili or mag-explain ng iyong uh, side kung uh, ano ba ang nangyari. So, hindi po ibig sabihin na pag in-issue ka ng memorandum, eh, talagang may kasalanan ka na. So, although ano na tayo, may kasalanan ka na nagawa, kumbaga parang depensa mo yan sa sarili mo Na para malaman din nila kung ano yung nangyari talaga or malaman din nila kung ano yung side mo. So yun po yung uh, purpose ng memorandum. So sana po ay uh, mga five nine maintindihan ninyo, lalong-lalo na po dun sa mga kasamahan natin na kapag na-issue ng memorandum ay sasama yung loob sa mga officer or hindi nila i-receive. So tandaan nyo po mga five nine, kapag hindi nyo pa na-receive, meron pa kayong additional na kaso dyan, insubordination. So talagang uh, makikita talaga dyan na hindi ka talaga sumusunod. Talagang matigas ka talaga, no? So ang memo po mga five nine is part po yan ng ating uh, pagiging security guard or kahit sa anuman po ng establishment, kahit mga ordinaryong mga empleyado, hindi mga security guard, talagang binibigyan ng memo kapag nagkaroon ng uh, violation or nagkaroon ng uh, pagkakamali, no? So hindi po ibig sabihin na na-issuehan tayo ng memo, eh talagang uh, tatanggalin na tayo. So meron tayong tinatawag mga five nine na due process. So ang memo na yun, reference lamang kapag na-issuehan kayo, siyempre mag-explain kayo doon para attachment doon sa memo na binigay sa inyo. So pag nabasa ng inyong officer na talaga ng mga to-, totoo at uh, talaga namang makatotohanan yung eh, inyong explanation, eh siyempre pwede kayong ma-absuelto. So yun po yung kagandahan ng memorandum. So hindi po yan ibig sabihin na eh pag na-issuehan ka ng memo, eh talagang uh, kumbaga eh, mali ka na, no? So chance mo po yan para ma-explain po yung sarili ninyo kasi siyempre uh, pag once na-receive mo yan, gagawa ka rin ng sarili mong uh, narration or sarili mong explanation. Then attachment yun sa uh, kumbaga dyan sa memo na binigay sa iyo. So reference po yan. So serve as disciplinary action dun sa mga nagkakamali nating five nine. So hindi po ibig sabihin na uh, talagang uh, dinidiin ka. So dun po sa mga five nine natin na hindi pa gaano naintindihan kung ano talaga yung uh, purpose ng memo, no? So sana po, no, ay kahit papano ay na-explain ko po sa inyo at uh, sa, kahit papano ay nakuha po ninyo kung ano po ang ibig sabihin. Minsan kasi masakit sa kalooban natin or masama sa kalooban natin na kapag inissuan tayo, binibigyan tayo ng memo, parang hindi natin uh, tanggapin, no? Masama, sasama ang loob natin sa officer natin, bakit ganito, no? Kumbaga maninili pa tayo ng uh, kapwa natin, bakit sa ganito, no? So, pag once na mali mo mga five nine, automatic, isipin mo, kailangan mo mag-explain. Gagawa ka ng uh, explanation letter or explanation report mo, then, uh, siyempre, kailangan mo rin i-receive yung memo na ibibigay sa'yo. Okay? So yun mga five nine, sana po kahit papano ay uh, nabigyan ko po kayo ng konting linaw uh, tungkol nga po sa memorandum na pinag-uusapan natin. Kasi marami pong mga five nine talaga na kumbaga ay napakabigat o talagang uh, Mahirap tanggapin para sa kanila yung memorandum. So kasi minsan hindi natin naintindihan kung ano yung purpose. Kaya ganun po yung instinct natin, no? So sana po ay napa, naipaliwanag po sa inyo ng maayos, ng mabuti, at sana po ay nakakuha kayo ng kunting idea uh, sa ating mga pinag-usapan mga five nine. So yun mga five nine, maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking munting video. Sana po ay uh, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. At of course, i-hit nyo na rin po ang uh, notification bell para updated pa kayo sa mga video na susunod pa nating uh, i-upload. At of course, huwag niyo rin pong kalimutan mag-share at of course mag-like sa ating mga video para siyempre ganahan naman tayong gumawa pa ng mga sunod na video na pwede niyo po ninyong uh, mag makapulutan ng aral at uh, makuha na ng idea sa pang-araw-araw nating trabaho bilang isang security guard mga five nine. Okay? So yun mga five nine, maraming maraming salamat po. God bless us all.